Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila
Magandang magandang hapon po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa ang Kumpirmado.
meron
At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kababayan sa abroad, maging ating mga bago mga subscribers na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mga mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa ang Kumpirmado.
makasalanan.
Okay, hindi na po natin patatagalin pa, mga minamahal ko mga kababayan. Sa araw pong ito ay pag-uusapan po natin ito pong uh, pinalabas na pahayag po ni Attorney Topacio. Na ayon po sa kanya, mga minamahal ko mga kababayan, ay parang gusto niya palabasin dahil po meron pong lumabas na larawan na kung saan nandoon po itong si Cassandra Ong na gustong palitawin nitong ni Topacio na matagal nang magkakilala itong si Cassandra Ong at si Pangulong uh, Bongbong Marcos Junior Alam nyo kasi, mga minamahal ko mga kababayan, lumalabas po kasi yung mga chismis na kaya siguro uh, ginigipit o, o pinapahuli o pinapasira o pinapatigil ni Pangulong Bongbong Marcos Junior itong operation ng uh, Lucky nine, uh, South ninety-nine, uh, ano ba yung tawag doon? South ninety-nine o Lucky nine? O kahit ano pa yan, puro kasi hindi kasi tayo mahilig sa sugal eh. Kaya hindi natin alam.
Uh, gusto po kasi palabasin ito ni Topacio, mga minamahal ko mga kababayan, na dahil siguro hindi nakakakuha ng pera itong si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Pogo, lalong-lalo na sa Pogo nitong ni Alice Guo, kaya ginigipit niya itong mga ito, no? Yan po kasi ang gusto nilang palabasin, mga minamahal ko mga kababayan. Ngayon, mayroon pong kumakalat na isang video na kung saan ah, binigyan po ito ng uh, laman, oh, binigyan po ito ng kahulugan ni Topacio. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, bago po natin ito bigyan ng uh, reaksyon, panoorin muna po natin, mga minamahal ko mga kababayan.
Lumutang ngayon ang throwback photo nila Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos kasamang umano'y sangkot sa illegal POGO operations na si Cassandra Li Ong. Ang kwento sa likod ng viral na larawan na yan, alamin sa Frontline Report ni Ria Fernandez.
Ito ang litratong viral sa social media. Nariyan sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, at ilang opisyal ng gobyerno at personalidad. Kapansin-pansin kasama nila sina Cassandra Li Ong. Sa isang press conference, sinabi ng abogado ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio na kinumpirma ng kanyang kliyente na totoo ang larawan.
This picture may hold the clue as to why POGO operations, especially illegal POGO, multiplied during the time of President Marcos eh, because they were being aided and abetted by some officials of the present administration.
Isa sa mga nasa litrato si Special Envoy to China for Trade, Investment and Tourism, Benito Techico. Ayon sa kanya, totoo ang larawan na kuha noong twenty twenty. Wala raw kinalaman ng Pangulo sa mga operasyon ni Ong at Guo.
Ganun lang kasimple ang storyang po yun. Pumasok, nakipagkilala at gustong kumuha ng picture at pinayagan at after that, lumabas na po. So, ganun lang po siya kasimple na storya at hindi naman siya yung ah, komplikado.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, malinaw po na sinabi nitong ating kapatid na hindi naman komplikado. Kasi sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, ano, para sa akin lang po, eh hindi porket pong, uh, hindi po porket na nadudong ka sa picture, eh kasabwat ka na. Alam niyo po kasi, mga minamahal ko mga kababayan, maraming nangyari niyan eh, katulad na lamang po nung uh, nangyari po dito kay Senat, dating Senador Leila de Lima, tsaka kay Kerwin Espinosa.
Kung maalala po ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, nagamit po yan yung ganong pangyayari na dahil nga sa nagpa-picture, nakipag-picture, yung isang sikat na tao, yung kilalang tao, napagkamalan, inisip na totoo nga yung sinasabing kasinungalingan nitong ni Kerwin Espinosa noong mga panahon na yon na kung saan nakagawa siya ng isang salita, naka, nakabuo siya ng isang istorya dahil po sa takot o dahil sa tinakot siya nitong uh, ni Bug, uh, Bato de la Rosa para lamang siraan po itong si Leila de Lima o dating Senador Leila de Lima. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ito po yung gustong palabasin ngayon ng ating mga kalaban na dahil na sa picture, ito nga si Pangulong Bongbong Marcos maging si First Lady Liza Araneta Marcos na kung saan kasama si Cassandra Ong, eh para bagang gusto nilang sabihin na may something. Baka naman, baka naman hindi nabigyan, baka naman hindi nalagyan, kaya ganon, mga minamahal ko mga kababayan. Meron po kasi akong napanood na isang vlogger, ayoko na pong uh, banggitin dito kung sino para baka sumikat pa siya lalo. Alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, eh gusto nilang palabasin na baka kaya iniipit ng administrasyong ito. Ha? Etong si Cassandra Ong, maging si Alice Guo at iba pang mga involved sa Pogo, eh para magbigay sila ng malaking halaga dito po sa ating mahal na Pangulo. Yan po ang gusto nilang palabasin. Pero para po sa akin mga minamahal ko mga kababayan, hindi po kakatigan ng gobyerno o ng ating uh, hukuman, ito pong gustong palabasin nitong ni Topacio, no? Hindi porket uh, may picture ka sa isang taong involved sa masamang gawain, ay ganun ka na rin. Lalong-lalo na po, eh marami naman po, ibig sabihin pala. O kung ganun ang uh, kung ganun po ang ating magiging batayan, mga minamahal ko mga kababayan, eh mukhang malabo po yan. Mukhang babalik sa alaala natin yung nangyari po kay Leila de Lima, di ba? Pero ganun pa man, eh, kasi kung talagang involved po at talagang uh, gusto lamang ng ating mahal na Pangulo na mabigyan siya, malagyan siya gamit ang kanyang kapangyarihan, hindi niya na kailangan daanin pa sa ganun. Di ba? Hindi niya na kailangan daanin pa sa ganun. Siguro pwede naman niyang ipatawag o pwede naman niya kausapin personal etong si Cassandra Ong at saka si Alice Guo, hindi niya na kailangan pang ipakita sa media yon. Kaya niya kausapin ng ano yan, sikreto.
Pero dahil nga totoo ang hangarin ng ating mahal na Pangulo, kaya nga nandiyan dyan yung mga media, bantay sarado. Para nang sa ganun, mga minamahal ko mga kababayan, wala po tayong masabi sa ginagawa po ng ating Pangulo o ng administrasyong ito na kung saan totoo pong nakikibaka, totoo pong nakikipaglaban para po sa karapatan ng mga Pilipino, maging ng karapatan po ng ating bansa, mga minamahal kong mga kababayan. Ngayon, kahit anong gawin po ni Topacio, kahit pa eh, nangyari na ho yan eh. Kung maaalala ninyo mga minamahal ko mga kababayan, ganyan din yung ginawa ni Arnie Teves sa ating mahal na Pangulo. Di ba? Nung uh, talagang uh, sinisiguro, talagang tinitira ng ating gobyerno, pinapanagot ng ating gobyerno itong si Arnie Teves. Anong ginawa ni Arnie Teves? Di ba naglabas din siya ng mga picture na kung saan kaibigan daw di umano, kakilala daw di umano, nasa picture, kasama doon si Pangulong Bongbong Marcos. Si ano ngayon? Di ba? Ano ngayon kung nandoon, magkasama sila, uh, nagpa-picture, ibig sabihin pala pag gano'n na, pareho na sila. Malabo po yun mga minamahal kong mga kababayan. At hindi po yan katanggap-tanggap mga minamahal kong mga kababayan sa korte. Di ba? Kasi picture lang yun eh. Mar lalo na may sikat ka. Marami talagang taong gusto magpa-picture sa'yo, lalong-lalo na kilala ka. O, so kung ano man yung mga picture yan, hanggang doon lang yan. Wala nang kaugnayan yan sa kung ano pa man na mayroong kasalanan itong si Cassandra Ong o maging itong si Alice Guo, mga minamahal kong mga kababayan. Alam nyo, sa nakikita ko kasi mga minamahal kong mga kababayan, dahil nga sa uh, talagang porsigido ang ating gobyerno, porsigido po ang ating Pangulo na panagutin sila sa kanilang mga kasalanan, gumagawa na lamang po sila ng mga isyo para po masira ang ating mahal na Pangulo. Yan po ang nakikita natin dito mga minamahal ko mga kababayan, na kung saan para maibaling sa ibang isyo, maibaling at mawala yung, uh, yung dumi nila, yung kasalanan nila, yung isyo na pangit tungkol sa kanila, gumagawa sila ngayon ng mga isyo na kung saan maibabaling sa ating mahal na Pangulo, Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, sa umpisa at umpisa pa lang na kung saan sila ay naninira sa ating mahal na Pangulo, hindi naman po yan tumalab sa mga Pilipino. Sa halip, imbis na habang sinisiraan nila ang ating mahal na Pangulo, habang ginagawa nila ng iba't ibang uri ng mga masasamang kwento ang ating mahal na Pangulo, mas marami po mga Pilipino ang talagang humahanga po sa ating mahal na Pangulo.
At kahit anong gawin nila, kahit anong gusto nila na pabagsakin ang ating mahal na Pangulo, hindi po yan mangyayari sapagkat marami pong mga Pilipino ang talagang nananalig at naniniwala po sa ating mahal na Pangulo. No? Dahil nakikita naman po natin yung kanyang tunay na pagsiserbisyo, katapatan, pagmamahal sa taong bayan, lalong-lalo na po sa ating bansa. Diba? Kaya naniniwala ko, mga minamahal ko mga kababayan, kahit ano pa ang gawin nila, wala silang magagawa. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, inaasahan naman po talaga natin na talagang gagawa sila ng mga istorya. Dahil syempre, strategy po yan nila. Lalong-lalo na po itong si Topacio. Nako, napakagaling po na abogadong ito. Magaling gumawa ng mga kabalbalan. Magaling gumawa ng mga istorya. Magaling magpalusot. Kaya nga itong si Topacio ang kinukuha ng mga kriminal, mga kawatan, mga mandarambong, lalong-lalo na yung mga magnanakaw sa pera ng taong bayan. At siyempre ng mga kriminal katulad ho ni Arnie Teves. Dahil napakagaling ho itong uh, abogadong ito. Alam nyo saan magaling to? Magaling po ito, mga minamahal ko mga kababayan, manggapang, gumawa ng palusot. Pero sa dami po ng kanyang mga hinawakan at kaso, mga minamahal ko mga kababayan, halos wala akong nakita na naipanalo niya. Ah, kaya nga po itong si Arnie Teves, dahil wala na siyang magawa, hindi na lang niya pinauwi para makalusot, mga minamahal kong mga kababayan. Pero ganun pa man, ah, kahit po ano ang gawin nila, tayo po ay sama-sama na magkaisa na suportahan po ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.